Puro mango graham na nga yung lumalabas sa newsfeed ko na sobrang tamis. Kaya nagkakadiabetes na yung mga tao. Chot! Dis oras na nga to ng gabi. Kaya saan tuloy ako hanap ng gantong oras ng mango graham? O ng mangga. Para ba makagawa? Kasi nagkikrave ako ngayon ng mango graham. Na kahit wala pang ang Pasko, ang dami nang gumagawa. Kaya bahala ka dyan, maghanap din ako ngayon. Pero bago maghanap, flex ko muna tong gupit ko sa inyo. Na nagmukha yata ako kabayo ngayon mga guys. Chot! Paglabas ko nga ng kwarto, nakakatuwa kasi meron na ditong sangkap. Mukhang hulog yata to ng langit kasi meron na kagad sa lamesa. Chot! Binili ko na to kanina kasi alam ko magkikrave ako ngayong gabi. Kaya hinanda ko na din to. Pero ire-ref muna natin tong cream para mas lalong sumarap yung graham natin. Kapag dito ka pala nakatira sa amin mga guys, di ka na mahirapan na nung uulamin mo kasi marami kang pagpipilian. Pipili ka na lang talaga kung saang yelo yung kukunin mo. Makalipas nga ng ilang minuto, binalikan ko na tong cream kung matigas na para makapagsimula na rin tayo makagawa ng mango graham. Saglit lang naman din tong gawin. At ang tagal na din yata bago ako ulit makagawa ng ganito. Last ko yata ang gawa ng mango graham. Nag-aaral pa ako. Nagtinda rin kami nun. Tapos sabi ng isa sa mga bumili nun, bakit sobrang sarap daw? Sabi ko naman dinamihan ko lang sa asukal pero di ka magkakadiabetes dyan. Chot! Nasobrahan nga tong cream sa tigas. Mukhang nahawa to sa yelo. Dalawang cream lang din yung nilagay ko. Tapos isang condense. Hindi ko na masyadong dinamihan kasi ito lang din talaga yung hinulog ng langit. Chot! Eh mekos-mekos mo lang yan insan. Hanggang sa matanggal ba yung buo-buo. Pero kahit hindi ko na matanggal to, kasi di ko naman din to ibebenta. Ako lang din naman yung kakain. Nagmahal na din pala yung mga bilihin ngayon. Katulad nga nitong dalawang mangga. Dati mura ko lang to nabibili. Pero ngayon nabili ko to ng one fifty. Tag eighty daw isa. Pero dahil vlogger naman daw ako, one fifty na lang. Di ko alam kung pinagloloko ko ni ating binilan ko nito. Pero binili ko na. Kasi sabi niya gwapo naman daw ako. At nanonood naman daw siya ng vlog. Kaya wala na akong no choice mga guys. Kinain ko na din itong buto ng mangga. Kasi medyo marami na rin yung nahiwa nating mangga. Sobrang bango lang nga ng cream, tsaka ng condense. Kaya excited na din ako matikman yung magagawa natin. At syempre hindi makukumpleto yung graham natin kung walang biscuit. Ito yung magiging tinapay. At yung ginawa natin yung magiging palaman. Na alam ko, alam nyo na din talaga tong gawin. Pero hindi nyo pa alam, ito na lang siguro yung tutorial. Chot! Pero syempre magkakaiba tayo ng gawa. Baka iba yung pagkakagawa no sa akin. Alam nyo naman siguro na nanghuhula lang ako dito. Basta imekos-mekos mo lang yan, insan. Medyo naparami nga itong hiwa nating mangga. Pero ayos na to. Di ba yun ang sumobra? Huwag lang talagang kukulang. At ito na yung huli natin gagawin. Yung paglagay ng biscuit o ng graham para finished product na siya. Magkaiba nga yung size nung sa baba tsaka sa taas. Kaya heto mga crush na graham, ilagay ko na lang sa gedli. Kailangan sobrang crush din ng biscuit para kapag natapos mo gawin tong graham, i-crush back ka din niya. Chot! Kaya na matapos na tayo makagawa ng mango graham, ilagay ko na din siya sa ref para tumigas na. At bukas ko na lang siguro to hihintayin. At bukas na lang din ako magkikrave mga guys. Kasi medyo inaantok na din ako ngayon. Na kung hihintayin ko pa yun, baka inabot na ako ng maaga. Kaya fast forward na to. Kinabukasan na din to mga guys. Napagising ko talaga. Yung una kong inisip yung ginawang graham. Kasi baka wala na yun sa ref. At pagbukas ko nga ng ref mga guys, totoo nga yung balita. Nawawala na yung graham dito. Hindi naman siguro pusa yung kumuha dito. Kaya panigurado ako, tao yung kumuha. At taga dito lang sa bahay namin. Kaya dumiretso ako sa tindahan para tanong kay mama kung nasan yung graham. Nilipat lang daw niya dito sa ref mga guys.
Istorbo daw kanina sa yelo.
At
Eto nga, eto na yung ginawa nating mango graham kagabi. Na sobrang tigas na, na sobrang bango din. Kaya sobrang nagkikrave na din ako. Kaya kahit wala pang Pasko mga guys, eto na yung sign nyo para gumawa ng mango graham.
saglit
Saglit lang din naman siyang gawin. Pero kung ayaw mong gumawa, bahala ka dyan. Titirhan na lang kita dito.
at
Pagdadalhan na lang kita sa bahay nyo.
ka
Kaso parang ang layo nyo. Kaya pag nadating na to sa inyo, baka natunaw na yung mango graham.
nyo
Mukha nga siyang masarap. Kaya iti-taste test natin to mga guys.
at grabe
Namiss ko yung gantong lasa. Ang tagal na din kasi bago ulit ako makatikim na ganito. Yun nga lang medyo matigas at mainit.
to
Ay malamig pala. Mas masarap nga ngayon kasi nagawa natin.
kasi tin ham cake
Parang hindi lang siya mango graham. Para rin siyang ice cream cake. Yung bang isda na tinapay na parang ice cream.
cream
Basta parang ganun siya na may flavor na mangga.
ga.
Favorite ko din kasi yun. Kaya sobrang na-enjoy ko rin yung ginawa natin kagabi. Ayun lang.
Bye-bye!